Ang i-discuss naman natin ay yung mga pagkaing pagbigay ng energy o yung mga pagkain nagbibigay ng energy. Tawag dito yung mga go foods para bumilis tayo, magawa natin yung trabaho natin, makapag-exercise tayo. Ah, ang number one po dito, eh, mais. So ito, ang tawag po dito din mga carbohydrates. Ano po? Mais. Pwede po itong pangpalit. Basta ito pong papakita natin ngayon, pangpalit sa ating kanin at tinapay. So yan po ang mga go foods. Ang maganda sa mais, um, maraming fiber, nakakapagpabusog. Ito po ang ginagawang mga cereals, cornflakes, popcorn. At dahil madilaw itong ating mais, marami siyang vitamin A at lutein para sa mata. At marami din pong mga vitamin B. So maganda siyang pangpalit sa kanin, puting kanin, at saka sa ating tinapay. Number two po, patatas. Yan. Mayaman sa potassium at iron. Pwede nyo po itong ilaga o i-bake. Hugasan nyo na lang pong mabuti. Tapos po, isama ninyo yung balat kasi nandun po yung potassium sa balat. So, ganun po kaganda ang patatas. Um, mayaman din po ito sa fiber. Mas maganda po yung ma-bake or nilaga kaysa <laughs> gawin nating French, French fries. Kasi pag French fries, mamantika na at lalagyan na ng maraming asin. So, yun po yung magandang pagluluto or isahog natin sa ating mga sabaw at sa ating mga sauce. Diba po, pag may tomato sauce tayo, pwede nating mga mechado, pwede natin ilagay nilagang baka, nilagang baboy, nilagang manok. Pwede po nating isahog yan. Tapos po, kamote. O ito pong sweet potatoes. Meron pong yellow kamote or violet kamote. Maganda po ang kamote sa ating katawan kasi pag orange, meron siyang carotenoids at vitamin A, pang-iwas sa cancer, lung cancer, lalo na doon sa mga naninigarilyo. Ah, so ganun siya, at saka marami siyang fiber. Pagdating naman po sa saging, mapasaba, lakatan, latundan, maganda po sa ulcer, pangangasim ng sikmura, mayaman po sa tryptophan. So, na, tumutulong po yun para ma-relax tayo. At ah, mayaman po ito sa potassium, vitamina, mineral. Magandang baon, lagay nyo lang po sa bag nyo, pang merienda. At nakita din po nila itong yacon. Ito po ang itsura ng yacon. Para siyang kamote na parang gabi.
Uh, may taglay itong sariling pangpatamis. Ang pangalan po, fructooligosaccharides, na maganda sa mga diabetics. At mataas din sa fiber itong yacon. So, pwede po ito sa mga gustong mabusog agad or nagpapapayat. So, ito pong mga pagkain na to, mas maganda po itong diniscuss natin kung yung anak nyo hindi masyadong mahilig sa kanin. Ito po yung mga pwede nating ipalit para lagi siyang may carbohydrates o yung go food. Ito po, di ba, uso naman po nilagang mais, binatog, inihaw na mais. Ginagawa pa nga ho itong sopas, lagyan nyo lang ng talbos ng, ng pwede pong ampalaya, talbos ng sili, uh, malunggay, lagyan nyo lang po ng pampalasa na hipon or konting manok. Ah, maganda po itong gawing soup. So, lahat po to pwede nyo rin ilagay dun sa mga sauce and mga sabaw ninyong iluluto.